Ayun. Kumusta naman yung ano, Kuya Cedric? Kasi last time na pumunta nga kami sa bahay mo, uh, nag-a-apply ka ng trabaho.
Opo, sir.
Kamusta naman? Nakapasok ka na?
Po, sir, kahit mahirap, sir, tinitiis na lang po namin kasi minsan po walang makain, minsan po sa kapitbahay na lang po namin kahit, kahit hirap po, sir, eh, tinitiis na lang po, lalo na po yung sabay po yung bagyo. Kakatapos ko lang po nag nagkasakit.
Paano mo ba ilarawan si Mama bilang isang ina, bilang isang ama sa inyo ng kapatid?
Mula pagkabata po namin, mag-isa lang po siyang pinalaki kami. Bali, ano po, lalo nung nalumpo po yung mama ko, ako lang po yung humihingi ng uh, makakain namin.
Yan, magandang araw mga kababayan. Uh, nandito tayo ngayon sa lugar ni Kuya Cedric. Kung natatandaan nyo, bagamat uh, pumunta po kami doon sa bahay nila kanina, hindi natin inabutan. At yun sa napagtanong-tanong po namin kababayan na kung nasaan sila, eh, sabi po ng kapitbahay po nila ay nagtatrabaho na po yung nanay ni Cedric. At si Cedric po, uh, wala din po siya doon. Bali, sarado po yung bahay nila. Uh, ayon doon sa kapitbahay po nila, nandito daw sa bahay ng kanyang tita. So aalamin natin mga kababayan kung nandito nga po si Cedric dahil inutusan po tayo ngayon ni Daddy Frankie para kumustahin po si Kuya Cedric. Kaya mga kababayan, uh, samahan niyo po kami at aalamin po natin dito sa bahay ng kanyang tita kung nandito nga po si Kuya Cedric. Yun mga kababayan, uh, samahan niyo po kami. Tara, tanong tayo dito. Ingat kayo, Kuya Christian, Kuya P J, J J C, ingat, maputik. Buti ngayon mga kababayan, walang ulan, ano? Opo. Hello po. Magandang araw po. Ah, pwede magtanong?
Okay.
Ah, ano niyo po ba si Cedric? Pamangkin niyo po?
Opo.
Yun, nandito po ba si Cedric?
Dito po, sir.
Ah, pwede makausap?
Opo, sir. Tatawagin ko po, sir.
Sige po. Kung okay lang po na eh. Sige po. Salamat po. Hello, Kuya Cedric.
Hello, sir. Good morning, sir.
Yan, nagsasaging pa si Kuya Cedric. <laughs> Naalala mo kami?
Ako, sir, naalala ko po kayo.
Kami na yung galing sa inyo, no?
Ah, oo.
Kuya Cedric, okay lang ba na kabit ko sa'yo to, ha? Para malinaw yung usapan natin. Ah, Kuya Cedric, ah, galing kasi mi, ah, galing po kami kasi sa inyo. Wala doon si mama mo at wala kami doon. Sarado yung bahay nyo. Bali, nagtanong kami sa kapitbahay nyo. Nandito nga nga daw sa tita mo. Kaya nagtanong-tanong kami dyan sa labas para matuntun yung bahay ni tita mo, no?
Okay, sir.
Kuya Cedric, okay lang ba makausap ka?
Okay lang po, sir. Kahit, baka, kahit doon na lang po tayo sa likod, sir.
Ay, okay lang.
Okay lang po, sir.
Nay, pwedeng pumasok po.
Sige po, salamat. Ayan, pasok tayo sa bahay nila Cedric. Sa likod daw tayo. Ayan. Padaan po. Ay, pinasok na namin yung sapatos po namin.
Opo, sige lang po, sir.
Tayo sa likod, mga kababayan. Hmm.
Ano po po kayo, sir?
Oh, dito tayo. Siguro, Kuya Cedric. Dito tayo. Dito, dito.
Po po kayo, sir.
Dito. Tabi tayo, Kuya Cedric. Tara na. Okay lang, Kuya Cedric. Makipagkwentuhan sa'yo.
Okay lang po, sir.
Ayan. Ah, Kuya Cedric, bakit ka nandito kay tita mo pala?
Bale, ano po, sir, tumulong po ako sa gawain bukid, tsaka dito na lang, dito na rin po kumain, sir, kasi wala pa yung mama ko. Nasa trabaho pa po, sir.
Ay, nasa trabaho pa.
Opo, sir.
Kaya nandito ka ngayon kay tita.
Opo, sir.
Bakit tumulong ka sa gawain?
Opo, sir. Sa bukid po, sir.
Bait naman ni tita, no?
Opo, sir.
Hindi na lang may tita ka na mabait.
Opo, sir.
Uh, Kuya Cedric, pumunta din kami dito kasi uh, sinabi ni Daddy Frankie, napuntahan ka namin dito. Naalala mo pa ba si Daddy Frankie?
Opo, sir. Naalala ko po, sir.
Yun, yung last time na pumasyal kami dito, ano?
Pumunta sa bahay, sir.
Kuya Cedric.
Opo, sir.
Ayun. Kumusta naman yung, ano, Kuya Cedric? Kasi last time na pumunta nga kami sa bahay mo, uh, nag-a-apply ka ng trabaho.
Opo, sir.
Kamusta naman? Nakapasok ka na trabaho?
Opo, sir. Nakapasok po ako. Bali, ano po, umalis na lang po ako kasi, ano po, sir, ah, sa, sa, li, bali, maliit na, maliit, maliit po yung sahod ko. Tinitiis ko na lang po kasi alam-alam ko na may trabaho ako.
Mm-hmm.
Kaso, naghilamos po ako ng umaga. Kasi pumasok po ako ng umaga tapos medyo pumipikit pa yung mata ko. Kaya naghilamos po ako tsaka nadatnan po ako ng amo namin na walang sombrero. Tsaka kinaltasan po ako ng three hundred. Tapos every time na shifting po, nasi-short po kami. Kaya yun po, umalis na lang po ako. Bali, binapatapos ko lang po yung bagyo tsaka nagpapagaling lang po ako. Mag, maghahanap po ulit ako ng trabaho.
Ay, ibig sabihin, umalis ka doon sa trabaho mo dahil naghilamos ka, tinanggal mo yung sombrero mo, parang bawal sa trabaho yung hindi nakasombrero.
Opo, sir. Opo, sir. Opo, sir.
Ay, naghilamos ka lang naman, Kuya Cedric.
Yun nga po, sir, eh. Pinakiusapan ko na naman po sila na kahit warning na lang po, kahit di ko naman po ulitin. Kaso, nung pagkasahod ko, kinaltasan po talaga ako, sir.
Na-penalty ka kaagad ng three hundred.
Oh, opo, sir.
Kawawa naman si Kuya Cedric.
Ayun, Kuya Cedric, uh, yan na natin yon kasi at least nakapagtrabaho ka kasi nung last time na pagpunta nga namin sa'yo, yun yung nakwento mo sa amin na maghahanap ka ng trabaho para makatulong sa magulang mo.
Opo. Opo, sir.
Ngayon, Kuya Cedric, wala kang trabaho. Kumusta naman yung araw-araw nyo ng mama mo?
Yun sir, kahit mahirap sir, tinitiis na lang po namin kasi minsan po walang makain, minsan po, minsan po sa kapitbahay na lang po namin kahit kahit hirap po sir, eh, tinitiis na lang po, lalo na po yung sabay po yung bagyo. Tsaka, tsaka po po, kakatapos ko lang po nag, nagkasakit. Bali, sumusunod po yung kapatid ko, pero hmm, papagaling din po yung kapatid ko. Bali, sipon na lang po yung oh, meron sa akin sir. Bali, ubo na lang po.
Mm-hmm. Kasi, uh, Kuya Cedric, nung galing kami, galing kami dito, uh, nakwento mo na yan na halos pag walang ano, maisaing, walang makain, nandyan yung mga kapitbahay nyo na kahit papano eh, nagbibigay sa inyo ng makakain, ng kanin.
Opo, sir.
So, yung mga kapitbahay mo eh, talagang napakabait sa inyo, ano?
Opo, sir.
Na talagang uh, nakasupport na pag mga ganyang senaryo na wala tayong maisaing, eh, lagi silang nandyan para sa'yo.
Opo, sir.
Kaya yung mga kapitbahay mo, pag naging okay ka na, hindi mo masabi yung buhay, siyempre bawi na lang tayo sa kanila, no?
Opo, sir. Opo, sir.
Sa ngayon, tiis lang muna, Kuya Cedric.
Tiis lang po. Opo, sir.
Tapos napagtanong lang namin din, Kuya Cedric, si Mama, may trabaho na daw.
Opo. Bali, ano po? Bali, pinalit lang po siya ng lola ko kasi ano po, umabsent po yung isang nagtatrabaho sa kanila kaya pinalit po yung mama ko, kaya pumasok po yung mama ko kasi sayang na rin po yung sasahurin nila sir.
Ah, parang ano lang, Kuya Cedric, parang sumideline lang si ano, Mama.
Opo. Opo, sir.
Hmm, masipag si Mama, ano, na gumagawa ng paraan para lang, siyempre, may, ano, ah, may uh, ibili ng makakain sa araw-araw, ano.
Opo, sir.
Kuya Cedric, tanong ko lang, no?
Opo, sir.
Dahil sabi mo, wala ka ng trabaho ngayon, so anong plano mo ngayon? Anong ginagawa mo? Ah, nag-a-apply ka pa ba ulit? O dito ka lang kay tita para tumulong? Ano bang plano mo ngayon?
Bali, sa ngayon po sir, habang di pa po ako makaalis, gawa po ng itong bagyo, tsaka bawal po, bawal rin po ako maulanan kasi baka balikan po ako ng sakit. Kaya ano po, Pero after naman po ng sakit ko tsaka bagyo, maghahanap po ulit ako ng trabaho. Sa balak ko po sa magpasa ng resume ko po sa ano, O-Save po bago yung bagong O-Save po diyan sa ano, Malacañang po.
Hmm, dito sa may San Carlos.
Opo, sir.
Hmm. Pero yung pakiramdam mo ngayon, Kuya Cedric, okay na?
Okey naman na po, sir.
Huwag ka masyadong magkulang, Kuya Cedric, kasi alam mo, uso sakit ngayon, umuulan, aaraw, talagang trangkaso yung aabutin natin, ano?
Opo, sir. Opo, sir.
At siyempre, salamat kasi ah, hindi ka naabutan ng team na may sakit.
<chuckles> Opo, sir.
Diba? At least nakausap ka namin kahit wala si Mama.
Opo, sir.
Ah, tanong ko lang din ulit, ah, Kuya Cedric, ah, kumusta yung ano, komunikasyon nyo ng papa mo? Kasi napag-usapan natin yan kasi last time eh.
Opo, sir.
Di ba? May komunikasyon pa ba kayo? O talagang tuluyang ano, wala na talaga?
Wala wala po, sir, eh. Last time po nung pumunta po kayo dito, sir, wala po talaga siyang ano, eh, kumbaga kahit napanood niya po yung video, wala po siyang wala po siyang response sa amin na update na kung kakamustahin niya po kami o kung tatanungin niya po po kami kung okey lang po kami o hindi. Wala po kaming natanggap na kahit anong tawag o message sa kanya, sir.
Kasi sabi mo, Kuya Cedric, napanood niya yung video natin.
Opo, sir.
Paano mo nalaman na napanood ni Papa yung ano, video mo?
Gawa po ng napakaraming sumusuporta kay Daddy Frankie, sir. Hindi naman po malabong makita niya yun sa lawak ng lawak ng social media, sir. Kaya sa dami po ng nagshi-share, kahit saan po mapadpad yung video, makikita at makikita niya po yun, sir.
Mm-hmm. So sa ngayon, Kuya Cedric, until now, wala pa rin paramdam si Papa.
Opo, sir, wala pa po.
Pero sa Kuya Cedric, umaasa ka pa ba na kahit papaano eh makakausap mo si Papa or naghahangad ka rin ba na someday maayos yung problema nyo?
Bale ano po, sir, hinahangad ko po na makausap siya para masabi po na, "Pa, ito na po kami, napalaki po kami na maayos ng magulang namin, kahit mag-isa lang po siya." Pero hindi ko na po hinahangad na maayos pa po yung problema namin kasi si mama si mama na po si mama na po yung tumayo bilang mama at papa po namin. Kaya kahit karamihan po sa iba na hinahangad po yung hinahangad po yung mabuo yung broken family. Bale ako po, nagfo-focus na lang po ako sa magulang ko na isa na tumayong lalaki at babae sa amin, sir.
Si Papa ba ay may nakasama na bang iba?
Opo, sir. Matagal na po, since two years old pa lang po ako.
Hmm. May anak na rin sila doon.
Opo, sir. Tatlo po, sir.
Ah, kaya hindi ka na umaasa na mabubuo ulit yung pamilya nyo.
Opo, sir.
Ang tanging hangad mo na lang, Kuya Cedric, ay makausap man lang, happy ka na doon.
Opo, sir. Opo, sir. Happy na po ako dun, sir. Okay na po ako dun, sir.
Kas-
Kasi para masabi ko lang po yung saloobin ko bilang kung bakit siya wala nung simula nung pagkabata ko, kung bakit wala po siya. Hanggang sinilang po yung kapatid ko na dapat gampanan po niya yung responsibilidad niya. Hindi po niya nagawa. Kaya yun lang po. Kahit gusto, kahit gusto ko lang po masabi sa kanya.
Kaya Kuya Cedric, dahil nandyan yung mama mo na tumatayong ina, ama, sa'yo at sa kapatid mo, ah, pasalamat tayo dahil may mama ka na ganon, na never kayong pinabayaan. Ginawa yung lahat para maitaguyod kayo, ano, mapalaki na maayos.
Opo, sir.
Ah, Kuya Cedric, may isa pa akong tanong sa'yo.
Opo, sir.
Ah, Kuya Cedric, paano mo ba ilarawan si mama bilang isang ina, bilang isang ama sa inyo ng kapatid mo?
Nilalarawan ko po para siyang ano, kasi ano po eh, mula pagkabata po namin, mag-isa lang po siyang pinalaki kami. Bali, ano po, lalo nung nalumpo po yung mama ko, ako na lang po yung, ako lang po yung humihingi ng ano, ma makakain namin tuwing kakain po kami sa lola-lola po ako. Pero pagkagaling, pagkagaling ng mama ko nun, gumawa, gumawa po agad siya ng paraan kung paano kami pakakainin araw-araw, kung paano kami, paano kami palalakihin na maayos. Kaya masasabi ko po, masa, masasabi ko pong mahal na mahal ko po yung mama ko kasi ginawa po niya lahat para mapalaki po, mapapa, mapalaki po kami na maayos. Kaya hanga po ko talaga sa mama ko, sir.
Talagang ano, proud na proud ka kay mama, ano?
Opo, sir.
Ah, Kuya Cedric, ah, sa papa mo naman, ah, baka may gusto kang sabihin na uh, nandito tayo ngayon, naka-video tayo, okay lang ba? Naka-video tayo, Kuya Cedric.
Okay lang po, sir.
Yan, i-upload din ni Daddy Frankie ito sa YouTube tsaka sa Facebook, no?
Okay po, sir.
Ah, okay lang ba, Kuya Cedric, ah, manawagan ka kay Papa kung ano yung gusto mong iparating kasi possible na mapanood itong video natin ngayon.
Opo, sir.
Okay, pwede, Kuya Cedric.
Pa, kahit Kahit hindi nyo po, hindi po kayo kasama ni Mama na nagpalaki po sa amin. Kahit boses nyo na lang po, response nyo na para, para kamustahin po kami kung okay lang po kami, kung ayos lang po kami, kung napalaki po kami na maayos ng magulang ko. Kasi kahit ganun po yung nagawa nyo pa, hindi po, kaming dalawa ng kapatid ko, hindi hindi po kami nagtanim ng masama, masamang loob sa inyo o ng galit sa inyo. Kaya kahit yun lang po pa, yung kausapin lang po kami. Yun lang po inaangad namin dalawa magkapatid. Para naman, para naman malaman namin na kung gusto nyo po ba, gusto nyo po talaga kaming makita o makausap man lang, kahit kausapin nyo na lang po kami. Yun lang po ba.
Yun, ang ganda ng sinabi ni Kuya Cedric sa kanyang papa. Uh, Kuya Cedric, uh, isa din dahilan kaya kami napasyal dito. Bukod doon sa kukumustahin ka namin at saka ni Mama, uh, pinapunta kami dito ni Daddy Frankie dahil may ibibigay sa'yo. May ibibigay sa'yo si Ma'am Nora and Ma'am Marie
Opo, sir.
Geronimo. Yun. At pakuha natin sa sasakyan kay Kuya Jesse. Ah, Kuya Jesse, yung ano, para kay Kuya Cedric, okay na ba?
Okay na, nandito.
Nandito. Yan, Kuya Cedric, dala ni Kuya Jesse.
Nandito yung sulat niya.
Yan, salamat Kuya Jesse.
Saka yung bag.
Ayun bag. Yun. Thank you, Kuya Jesse. Ah, ito po yung ano, bigay ni Ma'am Marie tsaka ni Ma'am Nora Geronimo. Ah, buksan mo Kuya Cedric kung anong laman kasi ah, hindi naman namin yung nakita kung anong laman kasi para nga yan sa'yo. Hindi namin alam kung anong laman, ano?
School supplies po, sir.
School supplies.
Opo.
Mm-hmm.
School supply po, tsaka
Ilabas mo Kuya Cedric para makita ni Ma'am Nora. Pwede natin ipatong dito Kuya Cedric. Yan. Yan, school supplies.
opo, sir.
Tulungan na kita Kuya Cedric, ano?
Opo.
Ball pen. Oh, tapos may medyas. Tapos, Kuya Cedric, may ano dito. Ah, ito nakalagay, oh. Ah, for Cedric. Ah, ito, sabi niya. Ay Ma'am Nora. Tapos, become and auto mechanic, sabi niya. From Ma'am Nora and Ma'am Marie Geronimo. Buksan mo Kuya Cedric kung ano yung laman. Kasi hindi pa namin niya nakita kung anong laman yan.
Opo.
Ah, may ano pa pala, may card. Bas, pwede mo rin ano yan, Kuya Cedric, basahin. Ayun, may nakalakip. Yan, may nakalakip na pera, dollar. Yan, basahin mo, Kuya Cedric.
Opo.
Yan, mga kababayan, ah, natanggap na ni Kuya Cedric yung padala ni Ma'am.
Po, sir.
Yan, basahin mo yung message ni Ma'am, Kuya Cedric.
Help you, help you achieve your goals, but you need to study, study hard and avoid bad compa- company. God bless you, Cedric, and a million other people like us. Dear Cedric, you are an unbelievable young, young man. Cause to yourself, sacrificing mom too. Please stay, stay found on your ambition. Work hard and stay alone. Daddy Frankie, always communicate with him.
Ayan, basta yung mensahe ni Ma'am Nora and Ma'am Marie sa'yo is maganda.
Opo, sir.
Ah, yun, natanggap ni Cedric na yung padala ni Ma'am Nora saka ni Ma'am Marie. Ah, Kuya Cedric, salamat tayo kay Ma'am Nora, kay Ma'am Marie Geronimo dahil ah, may maganda silang puso na ah, naantig sila sa'yo. Kaya kahit papano eh nabigyan ka ng ano, support.
Opo, sir. Yun po, ma'am. Marami, maraming salamat po sa binigay niyo po. Napalak, napakalaking tulong po na ito sa akin kasi isa po ito sa mga kailangan ko po. Kailangan namin ng kapatid ko itong school, school supplies po para makapag-aral po kami ng kapatid ko. Kaya napakalaking tulong po nito sa amin, sir. Kaya maraming maraming salamat po. Sana po pagpalain po kayo ng Panginoon. And maraming maraming salamat po. Lalo-lalo na po kay Daddy Frankie. Maraming maraming salamat po. God bless po.
Yun mga kababayan, ah, natanggap na yung padala ni Ma'am Nora and Ma'am Marie Geronimo. Ah, in behalf of Daddy Frankie, ah, ito po ay pinaabot kay Kuya Cedric at nakapanayam natin ulit si Kuya Cedric at ah, naikwento niya yung dati niya na nakwento sa atin. Ah, bagamat eh, sawing palad na makausap niya ang kanyang papa, pero still lumalaban at umaasa si Kuya Cedric, ano, na kahit hindi maayos yung kanilang pamilya, ang tanging hangad lang ni Kuya Cedric at pinagdadasal ay makausap lang yung kanyang tatay at makumusta silang magkapatid kung kumusta na nga ba sila at kung paano nga ba sila pinalaki ng kanyang nanay. Ano? So napakagandang ano, uh, mensahe ni ano, Kuya Cedric sa kanyang papa. So yun lang sa ngayon mga kababayan yung update natin kay Kuya Cedric. At syempre, uh, nagpapasalamat din po kami kay Daddy Frankie na siya yung uh, nagkuman sa atin na puntahan si Cedric at nagtiwala sa kanyang team. Uh, ang iyong lingkod, Bakas ni Tax, kasama natin of course Kuya J C Official, Kuya J, K, uh, Kuya K J twenty-seven at kay Kuya Christian. Uh, yun, uh, sabi mo nga Kuya Cedric, uh, dito ka na nakakain kay tita at tumulong ka sa gawain dito ng bukid, ano?
Opo, sir. Opo, sir.
At nabanggit mo kanina, wala pang pangsaing.
Opo, sir.
Uh, may pinadala dyan si Daddy Frankie na isang sakong bigas. So kukunin lang natin, papakuha natin kay Kuya Jesse, ano?
Opo, sir.
Kuya Jesse, pahinging isang sakong bigas. Ayan, Kuya Jesse. Ayan, salamat Kuya Jesse. Ah, ito, uh, Kuya Cedric, uh, dahil nabanggit mo nga kanina, wala kayong pangsaing dahil si Mama nasa trabaho pa, siyempre mamayang hapon pa yon, uuwi para makabila, uh, na makabili ng ano, bigas, ano.
Opo, sir.
Uh, Kuya Cedric, mga ilang araw na to? Palagay mo.
Hindi ko po masasabi pero titipirin na lang po namin para mapangkasya po namin hanggang sa makabili po kami ulit.
Yun. Siyempre, huwag masyadong tipid, Kuya Cedric. Dapat three times a day na magsasaing para malakas tayo.
Opo, sir.
Kasi nagtatrabaho ka dito kay tita, magtatrabaho ka, kung hindi malakas yung katawan, di, di ba?
Opo, sir. Opo, sir.
Hihina tayo, hindi natin magagawa, magagawa, magagampanan yung trabaho dito kay tita. Pasalamat na lang tayo dahil may isang tita ka din na mabait, no?
Opo.
Na yung pagtulong mo sa kanya, sinusuklian niya naman, ano?
Opo, sir.
Kaya yun lang, uh, ito, pabigay ni Daddy Frankie. Kasi bagamat si Daddy Frankie ay hindi natin kasama kasi medyo busy si Daddy Frankie ngayon. Kasama si Ma'am A R, si Aling Rochelle, tsaka ni Boss J B.
Opo, sir.
Ah, wala siya rito.
Opo, sir.
Nasa Makati sila, Daddy Frankie. Ano?
Opo, sir.
Ah, siguro, Kuya Cedric, hanggang dito na lang ano, yung kwento natin.
Opo, sir.
Salamat sa kwento mo dahil naantig na naman kami sa kwento ng buhay mo, sa ano, pamilya mo. Ano?
Opo, sir.
Uh, baka pwede tayong ano, magpasalamat ulit.
Una-una po lahat, maraming maraming salamat po kay God kasi muli po niyang Muli po niyang pinapunta dito ang uh, kasama, kasamahan po ni Daddy Frankie na magkapagbigay po ulit ng tulong sa amin. Eh, kay Daddy Frankie po. Maraming maraming salamat din po kasi napakalaki na po ng tulong na nabigay niyo sa amin. Pero yun, hindi niyo, hindi niyo pa rin po kami napapabayaan sa oras ng ano. Tulad ng ganito, wala po kami pansaing. Kaya maraming maraming salamat po pati po kay Miss Missus Nora tsaka Miss Maria Geronimo. Maraming maraming salamat po sa inyo sa padala po ninyong school supplies. Makakatulong po na makakatu- ma, napakalaking tulong po nito sa amin kasi magagamit po talaga namin ito sa school po. Salamat po.
Yan, Kuya Cedric, ah, naway loobin ng Panginoon na makabalik pa dito si Daddy Frankie. No?
Opo, sir.
Sana makabalik pa si Daddy Frankie.
Opo, sir.
Ano? Yun. Ah, yun mga kababayan, ah, hanggang dito na lang yung ano, kung nanonood ka pa sa video ito, sa mga oras nito, ah, magpapasalamat po kami muli sa inyong lahat mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, at sa mga kababayan nating O F W na yan dyan sa ibang bansa. Maraming maraming salamat po sa inyo. Hindi po magagawa ng isang Daddy Frankie, hindi magagawa ng buong team kung wala po kayo. Kaya sama-sama po tayo at samahan niyo po kami sa araw-araw po naming misyon para mas makatulong pa po sa mga kababayan natin naghihirap at deserve na tulungan. Kaya mga kababayan, lagi po tayong mag-update o lagi po tayong manood sa premiere ni Daddy Frankie sa kanyang YouTube channel. seven oh eight ng gabi mga kababayan, doon po tayo nag-a-upload ng mga full video ni Daddy Frankie para masubaybayan po natin araw-araw, gabi-gabi ang kanyang programa. Muli, kami nagpapasalamat at lagi po nating sinasabi mga kababayan, mag-ingat po tayong lahat at pagpalain po tayo ng Panginoon. Mahal na mahal po namin kayong lahat. I love you all mga kababayan.